Dating Pangulong Duterte, plano na namang magpa-trending. Nagtangka na naman po ang dating Pangulo sa pagsabi ng salitang bangag si BBM. Gusto na naman mag-trending ng tatay nyo? Aba, pag-usapan natin to.
Napuno ng mga maanghang na birada ang proclamation rally ng PDP Laban sa San Juan. Si dating Pangulong Duterte bumanat na puro pangako lamang daw si Pangulong Bongbong Marcos at gumagamit umano ng droga.
Uy. Uy.
Nasa frontline ng balitang yan, Ria Fernandez.
Ayan na naman. Ito na naman tayo eh. Bakit tuwing mag-e-eleksyon, magpapatrending si Diggs ngayon? Kung deny natin, mga kababayan ko. Saan kayo makakita, mga kababayan, ng ganitong sistema ng ginagawa nila? Akala siguro nitong dating Pangulo na mapapatrending niya pa rin yung sinasabi niyang si Bongbong bangag. Naalala natin noong unang-unang maisog nila doon sa Davao, yung nakaganon si Duterte, may presidente tayong adik! <laughs> And the following month, mga kababayan ko, na pinainit nila yan sa loob ng social media, mga kababayan ko, at isa na sa nagtrending, yung sinasabi nilang pulburon, mga kababayan. Tama? Tapos, sinabayan pa nila ng AI na video na nilabas nila sa ibang bansa na may dumampot ng tawas, sininghot yung tawas na gano'n, gumanon. <laughs> Tapos ngayon, mga kababayan ko, uulitin ulit nila yon ngayong campaign rally. Nag-proclamation rally na nga itong kampo ni Digong, mga kababayan ko, at bumanat na naman ng salitang bangag. May presidente na naman na bangag. Lagi niyang sinasabi yan, mga kababayan ko. Duterte is always <laughs> he is the only president na pwede kong matawag na professional liar. Diba? Opinion ko to. Tuloy natin.
Meron isang presidente
Ayan na naman siya.
na talagang bangag.
He's always pointed words. Merong isang presidente na bangag.
Akala kasi ni Duterte, no? Akala ni Duterte, pag nagsalita siya ng bangag ngayon, nagte-trending pa rin. Sa totoo lang, nawasak sila doon sa ano eh, sa words na yan eh. Kasi hindi nila napatunayan eh. Humantong na sila sa punto na gumawa na sila ng AI video, mapatunayan lang sa sarili nila, sa mga taga-suporta nila, na si Bongbong Marcos ay gumagamit. Until now, mga kababayan ko, until now, ginagamit pa rin nila yon. And they are trying right now, na mga kababayan ko, na magpa-trending ulit sa loob ng social media using the word bangag. Mga kababayan, mga kapatid, ganito na po kadesperado yung mga kalaban ng Alyansa ng Bagong Pilipinas o Alyansa ng Makabagong Pilipinas, mga kababayan ko, para ipanalo yung kanilang mga tindero ng suka. <laughs> Mga kababayan, do you think mananalo yung kandidato kung ganito ang tirada ng ulo at na nag-i-endorso? Sige, I challenge all the DDS right now. Kung totoo yung 32 million ni Sara Duterte, so use it. Tapusin natin ang laban at usapin na to. Kung kaya nyo ipanalo ang mga kandidato nyo na tindero ng suka, <laughs> gamitin nyo yung 32 million votes sa sinasabi nyo na nagpanalo kay Sara Duterte. Hindi nyo na kailangan manira kung totoong 32 million yan. Diba? Pinagmamalaki nyo, mga kababayan ko. Tuloy. Oh, kita nyo, <laughs> naghang na. Naghang na siya. <laughs> Tuloy.
Hindi naman buang,
Oh.
pero yung bisyo ng droga, long term yan.
Yeah, that's true. That's true. Kung ang bisyo ng droga long term yan. But the question is, mga kababayan ko, the question is ganito. Lagi niyong ginagamit yung bangag, Addictus Benedictus, sinasabihan nyo si Presidente na gano'n, inuupakan nyo ng salita na si Presidente na ganito gumagamit yan si Bongbong Marcos, ganyan. Di ba katikit nyo si Atty. Vic Rodriguez? Bakit di nyo tanongin si Atty. Vic? Atty. Vic, tatanungin lang kita. Mawalang galang ha, na-mention kita dito, Atty. Vic. Noong 2022, di ba pinadrug test mo si BBM? No, pinadrug test mo si Pangulong Bongbong Marcos ng urine?
Nung panahon na nagsasalita itong dating Pangulo, mga kababayan ko, nung Pangulo pa siya noon, na sinasabi niya meron daw isang presidente na gumagamit. Tama? Sinabi niya yun eh. Si Atty. Vic agad-agaran, pinadrug test si Pangulong Bongbong Marcos doon sa St. Luke's. Mga kababayan ko, pinadrug test niya si BBM, pinaihi niya si Bongbong Marcos doon, <laughs> mga kababayan. And the result is negative. Ngayon, si Duterte ginagamit na naman yung salita na yan. Mga kababayan ko, ginagamit na naman sa salita na yan na bangag, adik, ganyan, long term, ganito, ganito yan. Bakit hindi mo tanongin si Atty. Vic? Di ba nakatiket naman yung former president? Di ba nakatiket naman yung nakatikit sa inyo si Atty. Vic, yung nagpa-drug test kay Bongbong Marcos? Bakit hindi nyo tanungin yung inyong kandidato kung positive o negative ba talaga? Diba? Kasi ang nakakaalam niyan na positive or negative nga ba ang resulta ng drug test ay si Atty. Vic Rodriguez. Eh bakit hindi nyo masabi-sabi kung ano ang totoo? Hindi, parang hindi na kayo nagsasalita ng bangag dyan, magpo-point kayo ng pangalan, tapos magda-drop kayo ng name, itong si Marcos ganito. Tigilan na natin yung dirty politics. We know na election ngayon, maglalabasan ng mga madudumi at maaanghang na salita at mga pangit sa bibig ninyo. Di ba? Ganun lang kadali yun. Kung ako sa inyo, former president, magpakatotoo na lang tayo. Di ba? Lumaban na tayo ng patas dito. Kung talagang totoong may Duterte magic, kaya nyo ipanalo yung mga kandidato nyo. Hindi na yung patutsadahan pa tayo, gagamit pa kayo ng mga salita, bangag, ganito. Ako, lumaban na lang kayo ng patas para patuwaan kayo ng tao. Alam nyo sa ginagawa nyong ganyan na dirty politics na lumalabas sa bibig ninyo, malabo nang manalo yung mga kandidato nyo. Bakit? Eto, tingnan nyo.
Maging si Marcos.
Binanatan at muling tinawag na bangag ni former President Rodrigo Duterte si Pangulong Bongbong Marcos.
<laughs>
Sinabi niya yan nang pangunahan niya ang proclamation rally ng PDP ngayong gabi sa Club Filipino sa San Juan.
Tingnan nyo. Paano mananalo yung mga kandidato ng PDP kung ganito? Diba? Paano mananalo? Do you think kakatigan kayo ng tao, katutuwaan kayo ng tao ng ganyan? Hindi.
Kasi ang hinahanap ng tao ngayon, solution sa lahat ng problema. Solution. Pero kung kayo maninira, titirahin nyo ng titirahin yung administration slate, lalamunin kayo niyan eh. That's very optic, mga kababayan ko. Out of number kayo dyan. Mawawalan kayo ng boto, mawawalan kayo ng sariling makinarya tungkol dyan. Hindi nyo kakayanin. Ako na nagsasabi sa inyo kung ganyan ang taktika nyo. Kasi sa pagiging pro-China ng mga to, wasak na rin sila dun eh. Tapos babanatan pa nila si Presidente. Malas lalo sila mawawasak ngayon. Kasi ang tao, ang sympathy, nasa Pangulo eh. Hindi kaya ng Duterte na gamitin ng gamitin ang salitang bangag ngayon. Hindi na magte-trending, Mr. President. Mr. Former President. Tuloy.
Maybe constant use of heroin, aabot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan,
Ano kaya ito?
hindi na siya gumagalaw.
<laughs>
Either nakatindig lang yan sa kwarto niya.
May patutsada rin si Digong sa anyay mabagal na aksyon ng Administrasyong Marcos sa mga mahal na bilihin.
Diyos ko po.
Pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises. Panay na lang ang pangako mo. Ngayon, kung yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain para sa Pilipino, mas bababa ngayon.
Ano daw? Ano daw? <laughs> Bigyan ko ng comment to ha. Ang pinupunto niya dito, mabagal daw si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa inflation, yung taas ng bilihin. Alam mo, nagpresidente ka eh. Diba? Nagpresidente ka. The most weakest president I ever seen is the former president. Mga kababayan ko, panahon ni PNoy, 42.39 ang diesel. Ang presyo ng gas, ang ano ng pet ng ano ng gas 43, 44. Ganun kababa. Mga kababayan ko. Ganun kababa.
Sa panahon ni PNoy ng 6 years, naresolba niya yung hindi tumaas yung gasolina para hindi tumaas ang bilihin. Mga kababayan ko. Babalikan kita. Nung panahon mo na upo ka, we expect na may changes sa bansa natin because one of your promises, 7 pesos na bigas, ibalik natin yung ganito, yung kuryente, balik sa gobyerno. Ang dami niyang promises na napako sa kampanya, sa totoo lang, mga kababayan ko. Pero, kung papansinin natin yung kanyang sinasabi dito, tila ba parang hugas kamay para sa akin, mga kababayan. You know, the reason kung bakit paano ko nasabing hugas kamay to is, hindi ka ba nagpresidente? Hindi ba nagpresidente ka? Ang pinalitan, ikaw ang pumalit. Ay, pinalitan mo, <laughs> pumalit sa'yo ay si Pangulo na humaharap ngayon sa mga problemang iniwan mo sa bayan. Tama? Correct me if I'm wrong. Please comment down below kung tama ako o mali ako. Marami itong iniwan na problema sa bayan na hinaharap ngayon ng presidente, especially the inflation. Noong panahon ni Duterte, mga kababayan ko, ang presyo ng siling pula, mga kababayan ko, umabot po ng 1,000. Dumating pa nga po sa puntong 1,200. Mga kababayan ko. Di ba? Kasi bakit ko parang nalaman yun, may business ako that time eh. Tapos tawang-tawa ako dito, mga kababayan ko. Nung tumaas ang gasolina sa kanya, mga kapatid, sumabay, bumulusok din ang presyo ng bigas. Tapos sa kanya nag-start din yung pagsiklab ng taas presyo ng bigas at hirap na hirap tayong ibabayo ngayon. Tapos magmamalinis siya, sasabihin niya, mga kababayan ko, ganito, ganito, ganyan, ganito, si Bongbong Marcos mabagal. Okay na mabagal eh. Aminado naman kami doon na merong konting bilis. Aminado naman kami doon kung bakit medyo bumabagal. Kasi ang dami mong iniwan na problema sa bansa natin na sinusolusyonan ng administrasyon ngayon. Sa damakmak na problemang iniwan mo dito, kulang pa yung 6 na taon ni Pangulong Bongbong Marcos para resolbahin yun. Diba? At ngayon, sa harapan ng mga taong taga-suporta mo, huhugas kamay ka. And you're telling to all of your support, telling to all of your supporters na malinis ka. Trapo, mga kababayan.
And you're telling right now na sinasabi mo na ano? Na wala kang bahid dungis? Ikaw lang ang presidenteng nakita kong hindi napaangat ang ekonomiya ng Pilipinas. So I told you guys, if we comparison President Bongbong Marcos and former President Duterte, malayo ang pagitan nilang dalawa. 'Di ba? Si Pangulo, there is a goal and vision to Philippines. Duterte have no vision for the Filipino people. Literally, mga kababayan ko. Hindi, pasensya kayo kasi kung harsh ako magsalita. Because nakikita ko yung difference eh. Kung walang magsasalita, walang magsasalita dito sa atin, mga kababayan ko. Paano tayo bubulagin tayo ng mga promises at mga paawa effect nitong tao na to? Mga kababayan ko. Kawawa tayo mga Pilipino.
Bigas, yung presyo ng pagkain
Yung presyo ng bigas, di ba? Asan yung 7 pesos mo? Di ba? Presyo ng pagkain. Alam mo, inflation yan eh. Bubulusok talaga yan eh. Alam mo, kailangan natin, kung ang problema natin inflation, mga kababayan ko, kailangan natin palakasin ang ekonomiya natin para bumaba ang inflation. Which is, until now, pinagdudusahan ng Pilipino. Isa pa sa pasanin natin at burden natin mga Pilipino, yung inutang ng administrasyon nito na umaabot ng 712 or 7.3 trillion. Imagine mo yun. Inutang niya yun. Di ba? Until now, pasan-pasan natin yung problema ng mga Pilipino. At binabayaran ng gobyerno natin yung ngayon.
para sa Pilipino, mas bababa ngayon.
Bababa daw. Alam mo, kahit maupo ang mga senador nito, ni Digong, hindi masusolusyonan nito problema ng bansa natin eh. Kahit si Sara Duterte, di masusolusyonan ang problema ng bansa natin eh. Because they are not pro-charter change. Mga kababayan ko. Diba? Ayaw nila ng charter change kasi gahaman sila sa pwesto, mga kababayan. Hindi, literally pinapangalandakan ko to sa inyo kasi alam kong ito eh. Ito ang tama. Mga kababayan. Tuloy.
Kasama rin sa proclamation rally ang anak ni Digong na si Davao City Mayor Baste Duterte at Senador Robin Padilla. Bago yan, una nang binanatan kanina ng re-electionist na si Senador Bato de la Rosa ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala raw bahid ng dugo dahil sa Oplan Tokhang ang mga inendorso niyang senatorial candidate.
Correct. Because President Bongbong Marcos said, lahat ng yan ay hindi na involved sa tokhang.
Kasi hindi nila gustong kumitil ng buhay ng tao. Yun lang yun. Pero tingnan mo sasabihin ni Bato dito.
Kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, gagawin ko po yun.
How about the 32,000 innocent Filipino who died on extrajudicial killing during the administration of Rodrigo Roa Duterte? Madumi po ba yun? Question lang. <laughs> Diba? Question lang. Madumi po ba yung kamay ng mga inosenteng 32,000 Pilipino na namatay, nadamay, na walang kinalaman sa ipinagbabawal na gamot, na kinitilan ng buhay at inagaw sa kanilang mga pamilya ang kanilang mga pangarap at ngayon ay nakahimlay sa mga sementeryo? Gagawin niyo po ba yun? If that is the mindset of this senator, God, God, mag-isip kayo, mga kababayan. During the Duterte administration, there is no big time drug syndicate, drug lord na na-convict. Only the small time user ang kanilang tinitira. Pero yung big time, malaya. Eh bakit hindi mo napanagot si Michael Yang? Diba? Sabi ni Senator Bato to eh. Tatanungin ko lang ha. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo to. Ayan o.
ang mga inendorso niyang senatorial candidate.
Pakinggan nyo siya sabi ni Senator Bato.
Kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, gagawin ko po yun.
Gagawin mo yon. Sige, hulihin mo si Michael Yang ngayon. Eh kung gagawin mo yan, Senator Bato, hulihin mo si Michael Yang. Diba? Oh. Sa warehouse ni Michael Yang nahuli, nakuha yung dato net, isang kilo-kilo na droga doon sa kanyang warehouse. Sige nga, panagutin mo nga ngayon.
Sige nga. Tokhang mo nga. Try natin. Sige nga. I challenge Senator Bato de la Rosa. Sige. Mananalo ka pag ginawa mo to. I challenge you, Senator. Sige po. Kung talagang gusto mong dumanak sa kamay mo ang dugo, dumanak sa kamay mo, sige po. Hulihin niyo po, tokhangin niyo po si Michael Yang. Diba? <laughs> Seryoso. Diba?
Dagdag pa ng senador,
The mere fact that the no less than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin, we are somebody.
<laughs> Weak.
ipinagmalaki rin ni De La Rosa ang mga kandidato ng PDP sabay buwelta sa sinabi ni PBBM na parang pinag-deliver lang daw ng suka ang ibang kandidato.
<laughs> Nasaktan pala sila doon. <laughs> Oh my God.
Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay parang nagbibinta lang daw ng suka.
<laughs>
Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan!
Maanghang
Ay, alam mga senador na pinabili ng suka. <laughs> Ako po. Tuloy.
din ang binitawang salita ni na Attorney Vic Rodriguez at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta.
Ito si Vic, tignan natin.
Ang suka ang kalaban ng tanso.
Pang-asar yan sa mga loyalista, tanso. Suka daw. O sige, kalaban. O tuloy.
Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Ha? Suka? Pwede pala yung pan-testing ng peking ginto. Sige. Pagbigyan natin si Atty. Vic.
May diploma ho ako at nakapagtapos ako
Hindi ka naman namin tinatanong.
ng kolehiyo.
Ah,
Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa.
mukha kang mataas ang bilihin eh. Kong Marcoleta eh. Tanungin mo si Duterte bakit hindi niya napababa yung inflation nung siya nakaupo. Ba't di mo kundinahin yun? Bilib ako sa'yo, napasara mo ABS-CBN, pero ang tanong ko dito, eh, ba't hindi mo kundinahin si Duterte noon? Ngayon ka pumuputak. Eh, nag-umpisa lahat ng problema sa panahon ni Duterte, di ba?
Ang pagtaas ng presyo ng bilihin ay hindi sa panahon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kundi sa panahon ni Duterte. Pati di mo kundinahin si Digong. Tanungin mo kung bakit anong ginawa niyang kapabayaan sa Pilipinas, kung bakit tumaas ang inflation sa bansa natin.
Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yun.
Ay wala kami pakialam. Kumakain na, hindi talaga kami kakain na may suka. Hinahalo lang yan sa ano, addition lang yan sa mga ulam. O kagaya ng paksiw, hindi naman kinakain ng suka eh. 'Di ba? Pwede ba 'yon? Kainin mo yung suka? Bakit di ba pwede inumin?
Ang nakabinbing impeachment trial naman kay Vice President Sara Duterte ang binida ni Attorney JV Hinlo.
Gusto niyo ba na ma-impeach si VP Sara?
Ay oo, gusto namin. <laughs>
Ipanalo niyo ang mga senador natin this 2025.
Ipanalo daw yung mga senador nila para hindi daw manalo sa boto. Sigurado ba kayo? April, May, June, July. Ah, hindi. Hindi mananalo. Kasi ang magpapa-impeach kay Sara yung mga senador pa rin ngayon. There is a 1-month transition. Baka nakakalimot sila. <laughs>
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Ayan mga kababayan ko, no? Napakinggan ninyo yung mga atake nila. Maging mapanuri po tayo mga kababayan ko. Nakita nyo po kung paano taktika at gaano kadumi ang ginagawa nila sa bansa natin. Think of it mga kababayan ko. Huwag kayong magpaloko at magpabudol sa mga ganyang sistema nila. Sapagkat yung mga ganyang ginagawa nilang gawain ay wala pong puwang para sa atin. Muli po mga kababayan ko, isipin natin na mabuti, alamin natin, pag-isipan natin, pag-aralan natin ang kanilang mga sinasabi. Hindi lahat mga kababayan ko ay tama mga kapatid. Ngayon, nagkakalat ang mga propetang yan para sa kanilang gustong mangyari sa bansa. Nasasabihin nila, ay ganito, ganito, ganyan, ganito, ganito, ganyan kami, ganito, ganito, ganyan. Lahat ng yan mga kababayan ko, matatamis ang dila. Kaya mag-isip po tayo na mabuti before tayo magsalita. Ngayon pa man, mga kababayan ko, eh, tignan nyo yung kanilang kalidad. Tignan nyo yung kanilang ginagawa. Pag-isipan nyo mabuti. Huwag na huwag kayong papadali, mga kababayan ko. Muli, ako po si Biyahe ni Koy TV. Sa panahon ng eleksyon, naglalabasan ang mga bulaang propeta. Maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, and subscribe. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV.